Yo, what's up mga mams? So ngayon pong araw na to ang kuhaan ng card at ang aking friend na si Ella. Ella! Ella! <laughs> Si Ate Ella ay nag-request na i-vlog ko sila. So, ayan. Sana magkita-kita tayo doon. At sana makapasa ang ating mga Junakis sa third grading quarter. So, mamaya na lang guys. Abang-abang. Intro. Pasok!
Hello guys! Today is kuhaan ng card, kaya maglalakad na kami at ang aking naghahawak ng camera ay si Zion. Grabing hilong, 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 hilo na ako me sa paghahawak niya ng camera. Ewan ko ba dyan sa bata na yan na kada makakakita ng camera nakalabas ang ngipin. <laughs> At nandito na nga kami sa school at pipila na ako para sa pagkuha ng card ng aking binata.
Wow!
Naghihintay na nga lang kami dyan ng aking turn <laughs> para na din makuha agad yung card ni Allen. Pinasilip ko nga pala si Zion sa kanyang kuya at nakita kong napakatahimik ng aking kuya.
Wow!
At ito na nga, dumating na nga si Ate Ella at pupunta siya sa kabilang room. Pero dahil umikot-ikot ako, nakita ko si Aisel! <laughs> Napaka-behave naman talaga ng aking kuya, pero ang aking bunsohan ay nag-a-attitude sa pila. Ewan ko na lang kung nakita niyong inirapan niya tayo, B. <laughs> Naghihintay na nga ang ating Kuya Allen sa may pintuan para sa ating pagsundo sa kanya at pagkuha ko ng kanyang card. Siguro kaya ito nag-behave kasi nakita ang nanay niyang dragon.
Si Zion na nga ang pinaghawak ko ng camera dyan dahil peperma na ako sa pagkuha ko ng card at kakausapin din ako ng teacher ni Allen.
Natapos na nga kaming mag-usap dyan ni Ma'am at nakaperma na din ako para makuha ko ang card ng Kuya Allen ko. Pauwi na nga pala kami, eh. Yeah.
O, di ba? Ang gugulo namin. Talo pa namin yung mga bata pag nagkasama-sama kami. At ito na nga mga day, pauwi na kami. Pero bago yan, dadaan muna kami para bumili daw ng ice cream dahil mataas ang grades ng Kuya Alin ko. Mapapasana all ka naman talaga dahil dati nung ating kabataan pa lang, hindi ako nakatikim ng ice cream sa nanay ko. <laughs> Dahil wala naman ako mataas sa grado. 75, okay na yon. Basta pasado, be. Nakasalubong nga namin si Kuya Dave, ayaw niya magpakita sa camera. At ito na nga mga guys, malapit na kami sa bahay at ito na ang finished product. Charot lang, andito na kami sa bahay. Bubuksan na yung pinto. Ang bulok-bulok na. At hanggang dito na lang ako mga guys. Paalam sa inyo.
Guys, bye-bye.
Hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Paalam! <laughs>